Isang unemployed na lalaki ang naaresto para sa pagkidnap ng isang babae sa Sapporo noong January twenty-seven. Ang suspect na si Hajime Matsui, twenty-six years old, ay kinidnap umano ang babae habang ito ay naglalakad pauwi at dinala ito sa kanyang apartment. Nang hindi umuwi ang bata, tinawag ng nanay ang pagkawala ng bata sa pulis na nagsimula ng imbestigasyon noong January twenty-nine. Kumuha sila ng composite sketch mula sa security camera footage at mga eyewitness reports. Isang taxi driver ang tumawag sa pulis noong February two. Sinabi ng driver sa pulis na habang nakasakay sa kanyang taxi ay may hawak na comics para sa batang babae si Matsui at napansin ng driver na kahawig ni Matsui ang police sketch. Pag-alis ni Matsui sa kanyang apartment, nilapitan siya ng pulis. Dineny ni Matsui na may kinalaman siya sa pagkawala ng batang babae pero natagpuan ng pulis ang babae sa loob ng apartment. Ang apartment ni Matsui ay hindi nalalayo mula sa bahay ng babae. Si Matsui ay kakasuhan rin dahil mahigpit niyang binalutan ng adhesive tape ang bata habang ito ay nakakonfine sa kanyang apartment. Dininay pa rin ni Matsui ang mga kaso laban sa kanya at patuloy ang imbestigasyon ng pulis.